Oh, di ba? Sa Marala, uh, Marala one two eight, Barangay one two eight, Chairman Bobby Hernandez, tigilan mo na yung katarantaduhan mo, maniwala ka sa akin. May dokumento ka na sa akin. Kasi may nagbanta eh. Hindi ko sana aaksyonan. May nagbanta eh. Yun ang masama. Hindi ko naman kayo aatasan eh. <laughs> Kahit maghaharapan tayo, ubusan tayo ng magasin, maharapan, maniwala ka sa akin, tarantado ka. Totoo yan. Huwag ganun. Duwag lang ang gumagawa ng nagbabanta. Duwag lang. Totoo yan. Huwag ganun. Kasi, ang pinag-uusapan natin dito, taong bayan. Hindi ikaw. Gago. Hindi ikaw. Wala akong pakialam sa'yo eh. Di ba? Wala akong pakialam sa'yo. Ngayon, magkakaroon lang ng pakialam sa'yo pag sila tinulungan mo. Ayun lang yun. Kasimple. Di ba? Inuulit ko sa mga nag-aano dito, nag, nag, nadadaldal, no? Ang daming daldal eh. Yung dalawang kasama ko, hindi yan mga vlogger. Hindi. Media. Broadcaster yung mga yan. Gunggong ka ba? Ako. Malaman ko lang kung sinong pumuputak dyan. Busalan ko talaga, bunganga eh. Totoo yan. Oo, oh, hindi, hindi naman maaaring hindi tayo magkikita eh. Diba? Totoo yan. Maghaharap tayo, siyempre. Di ba? Maghaharap tayo. Saan tayo maghaharap? Ombudsman, Senado, o... Eh, hindi ako papayag na ganito na ginagawa mo. Babanta pa. Di ba? Huwag ganon. Chairman, Bobby Hernandez, huwag ganon. Huwag kang duwag. O kung sino man itong mga duwag na to, huwag ganito. Huwag ganito. Puro kayo daldal eh. Di ba? Huwag puro daldal. Ang dami oh. Dami account. Di ba? Dami. Chairman, Bobby, umayos ka sa akin. Sabi ko sa'yo, hindi kita aatrasan. Maniwala ka sa akin. Kahit saan tayo makarating. Yung ginawa mo lang dyan, mali. <laughs> Di ba? Equal protection of the law. Due process of the law. Hindi mo pinatupad. Gago. May batas eh. Di ba? Dapat alam mo yan. Nanunungkulan ka eh. Nanunungkulan ka. Hinawakan mo batas, sinakamay mo. Kawawa ng mga tao. Ayun. Pati yung napanood ko yung matanda eh. Yung matanda umiiyak na eh. Wala matulog, wala matulugan. Pati yung buntis, animal na to. Tarantado ka talaga eh. Pati yung buntis, oh, hindi na, hindi ka naawa.
Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, Margo T V Philippines, live.